Isang human trafficking ring nahuli sa eastern China. Naaresto ng mga otoridad sa Anhui province sa China ang mga miyembro ng isang human trafficking ring. Unang natagpuan ng mga pulis ang grupo noong Agosto at naniniwala silang may walong biktima ang grupo ayon sa kanilang mga records. Tinarget di umano ng ring ang mga maayos ang kalusugan na single at middle-aged na babae na walang legal residency. Matapos nilang kidnapin ang mga babae, ay ikinulong nila ang mga ito sa isang kwartong walang bintana sa loob ng isang isolated na bahay. Habang hinihintay nilang may mag-alok ng pera para sa mga babae, ay ni-rape at ginulpi nila ang mga ito bilang pag-domesticate sa kanila. Isang buyer ang nagbayad ng three thousand U S dollars para sa isa sa mga babae. Ayon sa isang na-rescue na biktima, matapos siya maibenta ay tinadtad siya ng droga ng kanyang owner para hindi siya makalaban sa tuwing re-rape niya ito. At dahil lumalaban ang babae ay madalas din siyang mabugbog. Ang mga miyembro ng ring ay nakasuhan ng human trafficking, kidnapping, assault at rape.